Sa paghahanap ni Ka-T H ng posibleng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay meron siyang naengkwentro na isang malaking lumang bato. At base sa kanyang pagsusuri, meron itong maraming mga nakaukit na marka sa kanyang ibabaw. Pinagmasdan niya itong mabuti at siya ay nakakasiguro na ang mga ito ay man-made o lehitimong marka. Ngunit ang kanyang naging problema ay hindi niya alam kung paano basahin ang kahulugan ng mga nakaukit na markang ito. Kaya dito pumasok sa kanyang isipan na kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipasuri sa iba. At narito ang aktwal na kuha ni Ka-T H sa naturang bato na kanyang natagpuan. Mapapansin natin dito na maraming mga nakaukit dito sa kanyang ibabaw na bahagi at masasabi ko na mahihirapan talaga ang isang baguhan na basahin ang kahulugan nito. Maliban dito, ako ay sang-ayon kay Ka-T H na ito ay walang dudang man-made o gawa sa kamay ng tao. Sa madaling salita, ito ay isang lehitimong marka at nagpapahiwatig na may isang malaking deposito na nakatago sa isang bundok. Ang aking pagbasa. Ang mga nakaukit na simbolo dito sa itaas na bahagi ang siyang nagpapahiwatig na may malaking kayamanan ni Yamashita ang nakatago sa loob ng isang tunnel. Samantala, ang nakaukit naman na marka sa ilalim nito ang siyang sumasagisag na ang naturang tunnel na ito ay matatagpuan sa isang bundok kung saan ay meron itong dalawang saradong pintuan. Ang nakaukit naman na simbolo dito sa ating bandang kanan ay nagpapahiwatig ito ng isang direksyon kung saan ay tumutukoy ito sa bandang south o timog na bahagi ng naturang lugar. Sa madaling salita, ang naturang bundok na tinutukoy ng mga marka dito ay ang bundok na nasa south o timog na bahagi ng lugar. Pagdating naman dito sa nakaukit na marka dito sa ating bandang kaliwa, ay nagpapahiwatig ito na ating matatagpuan ang pasukan ng tunnel malapit sa isang lumang sapa. At ang isa pang palatandaan dito ay may isang malaki at matandang puno. Ang masasabi ko kay Ka-T H.
Isa itong large volume deposit o malaking deposito kung saan ay hindi mo ito kayang i-operate kung isa ka lamang solo na treasure hunter. Sapagkat matrabaho ito at kailangan mo talaga ng mga kumpletong kagamitan sa paghuhukay. Maliban dito ay mapanganib na rin ito dahil ako ay nakakasiguro na meron itong mga patibong. Pero kung meron ka naman talagang kakayahang i-operate ito, gaya ng aking naging pagbasa sa kahulugan ng mga nakaukit na marka, ay kailangan mong puntahan ang naturang bundok na nasa south o timog na bahagi ng naturang lugar. I-explore mo itong mabuti hanggang sa iyong mahanap ang isang lumang sapa na may isang malaki at matandang puno. Sapagkat malapit lamang dito ay ang pintuan ng tagong tunnel. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.